Ayun na guys, umapaw na oh. Umapaw na ilog ng Santa Maria. Ayun, wala terminal, wala na. Ilan na lang. Inabot na yung terminal guys. Ayun oh. Ang tubig. Inabot na yung terminal oh. Kung tuloy-tuloy ito, talagang la lalaki pa yung ano, tubig. Ayun oh. Yung terminal oh, wala na. Ayun na. <laughs> Wala na yung mga mag-jeep. Ayun, ilan na lang. Ayun, paalis na rin yung isa. Terminal guys, ayun. Woohoo! Ayan na guys, oh. Ayan na yung ano, tubig ng ilog. Nakaalpas na guys yung tubig sa terminal. Ito guys, yung terminal ng ano, Santa Santa Maria. Wala na oh. Wala nang jeep. Wala nang jeep.